Guys, for today's video ay susundan natin yung tinuro sa atin ng ating kaibigan kung paano uh, magkumpuni ng sirang <clears throat> saksakan. Ayan. Ito po yung saksakan ng uh, electric uh, heater namin, no? Ng kettle. <clears throat> So, yung kabila ay wala na. So, ayan guys. Puputulin na natin dito. Puputol tayo dito guys. At ayan, subukan natin sundan yung kanyang itinuro. Ayan, shout out sa iyo bro Matski. Ayan. Ayan, puputol tayo. Puputulin natin guys. Ayan, puputol tayo. Puputulin natin guys. Meron tayo dito ng gamit na. Subukan natin siyang putulin. Putulin natin ito. Ayan. Ayan guys, naputol guys, naputol. Tapos ito yung binili natin saksakan. Ayan. Ayan, babaklasin natin guys. Susundan natin yung tinuro niya sa kanyang tutorial guys. Ayan. Tingnan natin guys ha. Susundan natin ang kanyang mga itinuro. Tingnan natin kung effective na yung ating pagkumpuni. At mamaya subukan din natin na ipakuha ng mag-init ng tubig guys. Ayan, subukan natin mag-init ng tubig mamaya. Ayan. Ayan siya. So ayan, ito na po. Ayan. Tansyahin natin yung haba. Ayan, dito. Ayan. Ayan guys.
Ayan po. Ayan, fast forward. Ikabit na natin siya. Pero sa tingin ko hindi, hindi siya safe eh. So lagyan natin siya ng electrical tape para sure, sigurado tayo guys. Lagyan natin siya ng electrical tape para siguradong safe ba. Ayan, lagyan na natin guys.
Ayan guys, okay na. So, ayan, susubukan natin mag-init ng tubig kung mag-iinit talaga siya o hindi. Ayan guys. Ayan guys, umiinit siya guys. Ibig sabihin, uh, tama ang ating pagkakabit. Ayan, mainit na siya, oh, dinig na dinig, oh. Ayan. Umiinit na hanggang sa kumulo yan guys. Oh, mission accomplished. Uh, Bro Matski, salamat sa iyong tinuro. Although mali, iba yung binili kong male plug, still gumana pa rin. Ayan, iba yung sa katulad mo na may stopper. Yung sa akin kasi, ano, dalawa lang, dalawa ang butas eh. Ayan guys. Oh, naka, nakapula siya guys, oh. Ibig sabihin. Ayan. So, gumagana na. Ayan guys. So, ayan. Kukulo lang yan siya, no? So, ayan guys. Hindi ko na pa kukuluin yan. Thank you, thank you guys for watching guys. See you on my next video. Thanks for watching. Bye.